Parang hindi na ito niya kanya. Parang aftermarket na siya. Ayaw. Kahit anong pigaw, ayaw.
Baka maputol yung kable.
Okay, putol kable. Ayan.
Bo, ano ito? Look, galing ah.
Linis agad. Oh. Ay, yan ang trabaho talaga dito.
Parang tanda ko tong motor na to ah.
Ito yung ginawa natin noon. Kaya tang 1 year o 1 year na. Ay, yung nilagyan ng gripo.
Ay, yung gripo na maliit.
Oh.
Sabi na, ito yun eh.
Tapos na si check engine. Mas malala na ngayon.
Ah, bakit? Ano nangyari ngayon?
Nadamay na yung pump.
Ah, nasira na pump.
Di ba sira yung ano nito dati?
Yung gas return valve.
Gas valve o kaya regulator, gas regulator.
Oo. Ah, pump naman.
Ngayon, pump na.
Agay, nadali pati pump.
O kasi, tawas din mo, ito mo. Pigain ko.
Uy, stock up.
Panay ang tambak lang kasi nito, panay ang ano, panay ang tambay.
Hindi nagagamit.
Hindi nagamit o lamang ang tambay.
Tambay, lamang ang tambay.
Tapos, napanisan na ng gas. Tapos ayaw na niyang umandar yung pump. Kung pakinggan mo, pag uno ng susi, dapat may ganon.
Wala na. Ganun, ganun.
Tapos split seconds, mamatay. Wala na. Ngayon, nung talagang minanual test ko to, oh, kasi may positive negative yan eh.
Jumper mo na. Ah.
Ayun o.
Oh, meron nga. Ayun.
Positive negative.
Ah.
Jinumper ko, ayaw na talaga. Nag-i-spark lang.
Ah, wala na. Hindi, ayaw na umikot.
Wala na talaga. Tsaka parang hindi na niya to original.
Ah, hindi na original na pump.
May mga tatak oh. Hindi.
Fuel pump.
Fuel pump, parang hindi na to niya kanya.
<laughs>
Parang aftermarket na siya. Kung hindi ito napanisan ng gas, gagana ito.
Gana. Kaso napanisan eh.
Oh, siguro yung gum nasa loob na ng ano, nakapulupot na doon sa bomba niya sa loob.
Oh. Ganun na. Oo.
Kaya ay hindi na niya kayang ikutin ng motor. Ayun, nag-order na tayo ng pump.
Ng pump. Fuel pump.
O, tapos ito napalitan ko na kasi sa may-ari may bitbit ng ganito eh.
May handle grip na.
Oo, ayaw. Kahit anong pigaw, ayaw.
Baka maputol yung kable.
Kaya yun, linisin na rin talaga natin yan.
Sayang.
Buong throttle body, i-pull out na natin.
Throttle body niya.
Siguro, walang time yung may-ari na gagamitin itong motor na to, kaya umabot sa puntong napanisan ng gas. Pag dumating na yung pump, pupull out natin ito para malinisan yung mga butterfly. Butterfly lang dyan nag-stack up eh.
Para matanggal yung corrosion niya.
Oo, at saka yung ano, yung injector, malinis na rin.
Malinis na rin, no? Oo.
Kasi yung injector to, walo, may injector pa doon si Babo.
Oo, sa ano, sa may, ito, din, oh, yan.
Oh, walo injector niya. Till next move.
Till next move. <laughs> Till next day.
Until next day. <laughs> Pag nagbaklas nito, lalo sa mga first timer, bago talaga mag-pull out, bago gumalaw ng gumalaw dito, lagyan ng safety.
Hindi pumasok sa head.
Mga dumi. Tapos bago isalpak to, vacuumin talaga. Kung may vacuum ka, may mga vacuum na maliit lang, portable eh, para sigurado talaga. Kasi napakasilan to na parte, bawal madumihan. Kasi ayaw na mapihit yung ano yun.
Baho ng panis. May panis na gas. Ayan, oh. Ayan. Advice ko sa mga ganito, katulad niya, additive yan eh. Gum yan, gum. Pagka mahilig kayo magtambay ng motor, bihira nyo lang gamitin. Pag bihira lang gamitin katulad nito. Kasi alam mo sa may-ari ito kung saan saan po nadidestino, no? So, bihira lang niya magamit. Labi siguro kung unleaded, no? Yung 91 octane.
Talagang pure. Oo.
Kasi ito 95 octane. Yung 95 kasi may yung pula. Pag nag-evaporate yung gasolina, ang maiwan doon yung additive, yung gum.
Ah.
Ayun, no? Pero pag daily or lagi mo naman ginagamit yung motor, yung bihira lang matambay, the best yung 95.
Yan, pula. Premium.
Kasi yung gum na yan, pumasok sa chamber yan, pag sunog ng gasolina, may iwan yung additive.
Additive.
So, yun yung namamagitan ng piston at saka liner na, oh, yun yung pula.
Para ano,
Kumbaga nakakatulong din siya.
parang pang engine protection din pala.
Engine protection, mga barbula, tumutulong din siya na ano, walang singaw.
Talagang walang singaw.
Tapos piston at saka piston ring, at saka liner.
Silyado lahat.
Pag na yung gum na yun nandun, siya yung namamagitan doon. So yung nagpapa-stock nito is yung additive, yung gum. Nawala na yung spirit, oh, nawala na yung spirito ng gasolina, kaya ganun ang nangyari.
Dumagkit na.
Pero kung ganito naman na bihira lang magamit, katulad nito, umabot sa puntong napanisan na ng gas, the best kung unleaded. Yung bihira mo lang magamit.
Unleaded na lang.
Pero ako, bihira ko naman rin magamit yung motor ko. Pero sa isang linggo, minsan tatlo. Ayun. Pwede na 95. Pero pag umabot sa puntong mga 6 months, 1 year, hindi na nagamit yung motor. The best siguro kung before you leave, unleaded, no?
Oo.
Advice lang. Oo.
Palitan na ng unleaded.
Para maiwasan yung ganito, katulad niyan. Ayun na, mapihit.
Dahil pala dyan, dumikit na.
So sa mga ganitong problema, yung mga naglilinis ng mga throttle body and carburetor, Aeropack throttle body, carby and choke cleaner.
Total body pati carb, tsaka fork choke cleaner.
Pati carb, o hindi lang to pang FI, pati carburetor din.
Choke. Ah, pati pala, choke cleaner din pala, no?
Panglinis, oh. Tingnan mo.
Sige nga.
Isprayan ko lang yan, lalaylay na yan. Kaka-spray ko nga lang, laglag kagad eh.
Bo, ano ito? Look, galing ah.
Linis agad eh. Ay, yun ang trabaho talaga dito.
Yun, no? Naglalaglagan agad yung mga ano, gum.
Oo.
Natutunaw agad, no? Bilis matunaw, no?
Bilis matunaw.
Grabe, ah, tunaw agad.
Ito, tingnan mo sa baba.
Ayun, no? Yun lahat ng mga ano niya. Sino yung butterfly? Sa butterfly. Nakatanggal niya sa butterfly.
Di ba, kanina dami butterfly.
Ah.
Ay, tanggal agad. Mata, mata.
Grabe.
Kasi ang lakas ng pressure. Ay, tanggal agad, oh.
Ayun, oh. Grabe, oh. Diba?
Ayan, tingnan katulad yan, oh.
Ayan siya dati, oh. Ayun na siya ngayon, oh.
Eh, ganito siya. Hindi pa na-brush yan.
Spray-spray lang yan.
Spray-spray lang yan. Siyempre, kailangan mo talaga brushin.
Oo.
Dumi yan eh. Ang gagawin mo ngayon, babadin mo na siya. Tapos brush.
Yan, bali na.
Linis na.
Yan yung panlinis. Pati sa injector pwede. Pati sa mga injector na yan, barado yan. Pala, andito pala yung ano. Andito yung pump na luma. Ito yung sikanhan na nabili.
Sige na nabili.
Nabili na may-ari. So, manual test natin. Manual test natin. Hindi naman maliligaw kasi mayroon naman positive negative.
May ano naman, may mark.
Ayun, oh, may mark. Ingat lang na hindi mag-spark. Kung ano yung nakita nyo doon sa throttle body na gum, malamang sa loob, ito rin siya.
Gum din yung sa loob niya.
Oo, ngayon, binabad natin. Binabad ko na ito eh. Ayaw talaga.
Wala talaga.
Ayaw talaga. Siyempre, natunaw siya doon pero hindi nakalabas. Kasi nandun sa loob lang eh. So ito yung nabili na may-ari.
Original pa yan.
Halatang original, may mga part number pa eh. Dinso! Ayun oh, Dinso.
Naintindihan mo yan? Din so, yun pala eh, oh.
Oo. Ayun.
Yun oh. Yun.
Ayun, gumagana. Ayun oh.
Yun. Yun talaga.
Oh. Wala siyang spark oh.
Walang spark.
Mayroong kapiraso lang. Ayun oh. Yun.
Ayan siya dati oh. Ayan siya. Ayun, yun oh. Spray lang yan. Buga lang.
Spray pa lang yan ay buga.
Ayun oh. Oh.
So, kabit na natin. Nawala na yung mga latik-latik. Saka, napakalambot na niya. Oh.
Hindi stock up.
Napakalambot na niya. Bago ko ikabit, vacuumin ko muna to. So, napakalambot na. Bago natin ikabit, <clears throat> vacuum muna tayo.
On. Ay, sus.
Yun.
Yun na siya.
Diba? Sus. Yun. Yan na. Sus.
Okay. Okay, start.
Tama na.
Ayos. Ayos. So, mamaya ikunti, kunin na to.
Okay.
So, good na. Mga boss, mga sir, okay, yun lang. At focus lang, marami pa tayong matutunan.